Ito na yung mga sombrero natin, guys. Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan, mga chong! Alright! Kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron tayong lilinisin. So ngayong araw, maglilinis tayo ng mga sombrero natin. So ito yung mga lilinisin natin. So unahin na natin to. Itong Ace. Yan. So makikita nyo sobrang dilaw ng sweatband. Tsaka marumi. Ayan o. Namumutim. Vintage nga pala to. Next, itong youth size na Under Armour. Ayan, namumutim na rin. Tsaka itong Chicago Bulls na puti rin. Ayan, naninilaw na rin. Namumuti. Ayan. Tsaka itong Cubs, Chicago Cubs. Yan, so sobrang dilaw na tsaka ayan, sira-sira na yung sweatband. So lilinisin lang natin to. Tsaka itong Raiders. Ayan. Namumutim yung ano niya. Ayan, sa gilid-gilid. Tsaka itong last na kinustomize natin na Oakland na yan. Yan. Ayan o, naninilaw. So tara, linisin na natin itong mga sombrero natin. Let's go! Ito na sila guys. So ibabad lang natin ng ilang minuto para matanggal yung mga pawis o mga dumi dyan. Tapos lilinisin na natin. So ito na yung kulay ng tubig. Yan, oh. Dumi oh. Alright guys, so ito na yung ating sombrero. Ayan, oh. Kita nyo, ang itim. So next natin tong mga puti. So ito muna, dito muna tayo. Grabe oh. Umitim na yung tubig. So tara, simulan natin to. Peace!
Alright, so day 2 ng ating pagbablog dun sa ating mga sombrero. So ngayon ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung yellow stain sa sweatband. Ito na yung mga sombrero natin, guys. Yan. Yon, so ito pag-experimentan natin. So ito try natin kung mapapaputi pa natin tong sweatband na to. So tignan mo yung sweatband nito at saka ito. Yan. So ito medyo pumuti na. Tingnan natin yung difference niya. Yan. Yan. So ito sobrang yellow stain. Yan.
Alright guys, so tapos na natin nalabhan yung ating sombrero. At ito na yung kinalabasan niya. Yung. Ayan o. So patutuyuin lang na lang natin. So makikita nyo pumuti naman siya. So hindi na natin natamaan tong mga to. Pero check pa rin natin yan pag natuyo. So yun, so update ko na lang kayo mamaya kapag natuyo na yung sombrero natin. Time check. Malapit na mag alas 4. Na natin yung sombrero guys. So ito na siya. Eh. Marumi yung mga sombrero natin. So, nalinisan na natin ngayon 2025. So, may magagamit na ulit tayo ngayong taon. 2024, hindi tayo nakapag-kolekta ng maraming sombrero kasi gawa ng piniflip ko rin sa market. So, yung pumapasok sa akin ng mga sombrero, ina-out ko din. So, ayun. Maraming salamat sa taon na to. At sana dumami pa yung mga sombrero natin. Ngayon 2025, mag-expand tayo ng mga content. Gagawa na rin tayo ng content ng motor, sombrero, tsaka mga ukay. So, abang-abang lang kayo guys. So, marami tayong iniisip na plano. Sana ma-execute natin. So, dito nga na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So, hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.